Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi nila guys, ito ay anomalya daw at bagong charge ang kanyang battery. Kalaunan ay biglang nagde-drain na naman agad. So ngayon i-on natin ang kanyang motor guys para mapaandar natin at ma-check natin kung anong problema meron siya. So paandarin muna natin. So yan, kung nakita nyo guys at obserbaran, napakahina ng kanyang neutral light. So ito ay indication na nalulubat na naman ang kanyang battery. So paandarin natin siya. Kung pagmasdan nyo is goods naman ang R P M ng kanyang motor at maganda naman ang pwersa kapag binirit mo ang kanyang silinyador. Kaya lang, ang obserbaran ko is yung neutral niya is hindi nagbabago guys, na nag-increase ang charging, oh. O umilaw ng malakas. Nangahulugan na may problema talaga sa kanyang charging system. Kapag humihina ang charging ng ating Suzuki Smash, maapektuhan ang takbo, mag-drain ang battery at ang kalaunan ay titirik ang inyong motor. So ngayon, try natin uh, tanggalin ang kanyang fuse. Kapag tinanggal natin ang kanyang fuse guys at namatay ang kanyang motor, nangahulugan, walang charging na nangyari sa kanyang battery. Kaya pagkatapos malubat at chinarge ni Bossing ay nagde-drain na naman ulit.
Okay.
So tanggalin natin ang kanyang fuse. So yun guys, tirik ang kanyang motor. Yun oh, patay na patay kapag tinanggal natin ang kanyang fuse. Ngayon, try natin ulit uh, ibalik ang kanyang fuse guys. Since uh, pagtanggal natin ng fuse, automatic tumitirik ang kanyang motor. So ibalik muna natin ang kanyang fuse at try natin pandarin ulit. Medyo hirap siya ipasok kasi wala na natin ginagamit. So ngayon ilagay natin ang kanyang fuse. So yan, ibalik na natin ang kanyang fuse guys. Try naman natin pandarin ulit. So naka-on ang kanyang neutral. So yun no, hindi pa rin nag-increase ang ilaw ng kanyang neutral. Goods naman ang kanyang revolution guys na per minute. Maganda naman ang kanyang pwersa kahit uh, mahina ang kanyang battery. So tanggal natin ulit. Ayun guys, tirik talaga ang kanyang motor. So siyempre, may idea na tayo kung anong problema ng kanyang motor. It's either sa kanyang stator or sa kanyang regulator or possible may loss of connection sa kanyang linya. Tanggalin natin ang kanyang front cover at ang mga cowling. Siyempre, pamabilis ating trabaho ay magic na natin. So ito na guys, nabaklasan natin ang kanyang front cover at left at saka right. So ngayon, ang una natin i-check ang kanyang regulator. So nakita nyo guys is ang kanyang regulator is naka full wave na, no? Yun no? Malaki na ang kanyang regulator at ito ay na-convert na ng full wave charging system. So ang i-check natin guys is dalawang wire na kulay yellow at saka kulay pink.
Okay.
Next naman is yung kulay red. Yung tatlong wire lang yan ay i-check natin. Tanggalin muna natin ang mga electrical tape na nakabalot sa kanyang wire guys.
So, uh, syempre kapag full wave, nangahulugan na line to line ang connection ng ating stator. At syempre, merong limang wire sa ating regulator. Yun ang nakagulian natin kapag full wave charging system ang ating electrical system guys. So ngayon, tanggalin natin itong kulay yellow na wire, yung uh, binalot ng electrical tape. Since kulay green ang nakatouch, itong wire na kulay green is ito yung nakarekta papunta sa ating stator. Kaya bago na ang kulay ng kanyang wire. So yan po na-connect sa yellow. Ang next naman is yung kulay pink ang balatan natin. So kapag nabalat, nabalatan natin ang kulay pink, next naman is tanggalin natin ang balat ng ating kulay red na wire. So kailangan mo natin i-check ang kanyang output charging ng kanyang regulator guys. Rekta. So ang gawin natin is putulin muna natin yung wire na yan. So check natin kung meron connection. So goods naman, meron sa connection galing sa kanyang battery. Nangahulugan na may supply na positive papunta sa ating regulator at walang loss of connection. So ang next naman natin gawin guys, since merong supply na na-connect sa ating battery is ihiwalay natin ang dalawang wire na yan. Kailangan i-check natin ang output supply na galing mismo sa kanyang regulator kung goods ba o abnormal. Kasi kapag abnormal ang charging o walang charging na lumabas ng regulator, yun ang dahilan kung bakit nag-drain ang kanyang battery. It's either regulator ang sira or mas may lalim pang problema ang kanyang electrical system. So yan guys. So kailangan nakaandar ang ating motor guys kasi kailangan natin malaman kung may output ang kanyang regulator. Check natin. Lagay muna natin ang ating tester sa uh, output supply ng ating regulator at yung isa namang tester natin is nasa ground, nakakonect yung alligator clip natin. So yun. Humi yun guys, oh. Mahina ang output charging niya. Try natin i-revolution. Lumalakas lang siya kapag i-revive natin ang kanyang um, makina. You know, lumalakas. Pero kapag naka-neutral lang, napakahina na makulimlim lang talaga. Yun, oh.
Oh no!
Yun lang ang kalakasan na output ng kanyang regulator. So, kaya guys is abnormal pa rin yan. You know? Yung, yung ilaw na yan na napakahina kapag namiminor ang ating motor. So, may problema pa rin ang ating charging guys. So, before natin i-conclude na regulator ang problema ay kailangan mo natin i-check ang dalawang main supply na galing sa stator, yung kulay pink at saka kulay yellow. So kapag uh, goods yan, paano ba malaman na goods yan? Kapag malakas ang output charging ng dalawang yan, na kahit nakaminor lang, is malakas ang ilaw ng ating bulb ng hulugan na goods ang ating stator at walang problema. At doon na natin siya uh, makonclude na regulator lang talaga ang problema. So kailangan natin itong i-check ang dalawang ito. Kasi kung direkta tayo sa regulator, may chance na may problema pa rin ang kanyang stator. So try mo natin i-check ito guys.
Okay.
So ang gawin natin yung ating uh, tester, na bulb tester, ilalagay lang natin both ends since ang stator natin is line to line. So wala siyang ground connection. Yan po ang paraan kung paano i-check ang ating stator kapag full wave na siya.
So unang check natin is walang output charging sa ating wire na kulay pink, uh, kulay red-white na stock na wire niya at saka yung kulay green na mismo rekta sa kanyang stator. Yun, no? Hindi umiilaw ang ating bulb tester guys. Nangahulugan na walang supply na galing sa kanyang stator. So kapag uh, grounded ang ating stator guys, ang isang uh, alligator clip natin ay kapag nilagay natin sa body ground at umiilaw ang ating test light bulb na nangahulugan na may grounded ang ating stator, it's either nasunog or nagkaroon ng uh, problema sa kanyang magnetic wire. Since nirekta natin yung dalawang wire na yan at walang umiilaw guys, problemado ang ating stator. Hindi pa natin makukonclude yan once hindi natin ma-check ang ating kabuuang stator. Since nasa wire connection pa lang yan, kailangan natin i-transfer ang ating alligator clip sa body ground. So, try kong sinort ang dalawa guys, dapat nag-spark yan kung malakas ang supply ng ating stator. Since wala siyang spark, ka-spark spark ng hulugan na wala talagang supply ang ating wire papunta sa ating stator guys. So, ang gawin natin is ang ating uh, test light bulb ilagay natin sa body ground. Tapos yung isang test, uh, bulb natin ilagay natin sa isang wire. Yun guys, oh, mayroong ilaw na nakabody ground ang ating test light bulb. Ang hulugan na grounded talaga ang ating stator. Dapat hindi yan umilaw kasi nga is line to line ang ating stator at yan po ay uh, full wave charging system na. Since naka full wave na yan is wala siyang ground connection. Since mayroong ground connection ating bulb, nangahulugan na sunog ang ating stator. Kailangan natin tanggalin ang kanyang stator guys. Para malaman natin.
A few minutes later.
So ito na nga, natanggal natin ang kanyang stator. So, so meron ako nakita guys, no, na problema talaga. Yun, no, may sunog sa ilalim o sa tagiliran ng kanyang stator. Confirm na confirm natin hinala guys na meron talagang grounded sa kanyang stator. Kasi nga is kapag nilagyan natin natin test light bulb ang alligator clip sa ground at at tinry natin i-check na umandar ang ating motor. Tapos may ilaw na lumalabas sa ating test light bulb na naka-ground ang ating bulb tester. Ang hulugan guys na yan po ay grounded ang ating stator coil. At na-confirm natin since tinanggal natin ang kabuuang stator niya guys. So yan po ay ang pag-convert ng full wave. Sa kanya pag-convert sa full wave guys ay goods naman ang connection, no? At wala naman masyadong nakadikit na wire talaga. So ang nakita natin is malayo ang distansya na pagkasunog ng kanyang wire sa kanyang stator guys, you know? So yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng problema ang ating regulator at naapektuhan ang ating battery. So ngayon natanggal na natin siya guys. So itong uh, stator natin is wala na siyang chance na pwede natin siyang i-retrieve o revive. Ang pinaka-the best gawin is bibili tayo ng replacement na stator guys. Nagtanong ako kay owner kung kaya ba niya ang genuine na stator. Medyo may kamahalan po ang genuine guys. Sa two thousand six hundred fifty pesos po. Pero kailangan po siyang uh, i-order. So for the meantime, ang ikabit natin ay Shogun.
So meron tayong counting modification nito guys. Kailangan natin i-convert ito, i-convert ito ng full wave kasi full wave po ang kanyang stator. Siyempre, ipakita sa inyo guys kung paano i-full wave ang kanyang stator. Before natin i-full wave ang stator, ipakita sa inyo guys na ito ay isang half wave pa na stator. So paano ba malaman kung half wave? Kapag gumamit tayo ng multi-tester, ang ilagay, ang isang test rod ilagay natin sa ground at isang test rod ilagay natin sa lighting at saka sa uh, charging is meron siyang ground connection. Yan po ay palatandaan na half wave pa ang ating stator kapag tumunog ang ating multi-tester guys na naka-ground connection pa siya. So para maging full wave siya, kailangan i-disconnect natin ang yellow na wire sa kanyang pagkakahinang. So i-disconnect lang natin yung wire na yan guys, sa ang wire lang, hindi yung magnetic. So ang puputol natin yung magnetic wire is yung starting winding niya, which is yung naka-ground connection talaga. So kapag naputol natin yung wire na nakahinang sa kanyang uh, stator, syempre yun namang magnetic wire na maliit na nakakonect sa ground, yun naman puputulin natin at i-connect natin silang dalawa. So yun po ang paraan kung paano i-full wave ang ating stator. Napakadali na talaga kapag nakita nyo ang paraang ito. So ito, next naman is yung ground connection. Putulin lang natin. So ganun lang. Pag maputol natin siya, i-connect lang natin yung pinutol na wire at saka yung magnetic wire na pinutol natin guys. Para magiging starting winding na yan. At ang running winding natin is yung kulay uh, red-white na wire na charging. So pagkatapos nyan is wala na siyang ground connection. Kasi nga, yung ground starting winding natin na ground connection is pinutol na natin at kinonect natin sa wire na pinutol natin sa nakahinang na charge, uh, lighting coil niya. So yun ang, yun ang magiging starting winding niya guys. So kapag gumagamit natin yung tester, is wala ng reading o continuity ang ating uh, ground connection sa ating stator. At full wave na ang ating stator guys. So next na gawin is kailangan nating ihinang, no? Lagyan natin ng kaunting panghinang. Tapos yung wire na pinutol natin, lagyan natin ng uh, lead. At maghanap tayo ng maikli na wire. Yung tama-tama lang na uh, makakonect sa ating wire na pinutol. So yun, siyempre magkukonect natin ng wire. Matapos yan ay para iwas ground connection, ilagyan natin ng shrinkable hose bawat dulo ng ating hininang. Sa kabila naman, ihinang din natin. Before natin ihinang yan guys, is maglalagay tayo ng isa pang shrinkable hose. Kasi full wave po ang ating stator na nakita at regulator. So kailangan i-full wave din natin ang kanyang stator guys. Di pwede yung uh, ibalik lang natin yung stator na yan na naka-half wave. Hindi mag-coincide ating charging at automatic apektado rin ang ating charging. Useless din ang pagpalit natin ng bagong stator kung ang ating stator guys ay hindi natin na-convert ng full wave. So kailangan naka-full wave din yan.
Okay.
So yan, siyempre kailangan natin sunugin ang shrink cable hose para hindi siya, uh, para didikit siya sa ating wire na hininang. Tapos paikutin na natin wire sa ilalim ng ating stator. Itong replacement nito guys, isa sa mga seven hundred lang nabili ko nito, no. Depende na sa inyo kung uh, saan kayo bibili. Siyempre natin sa mga seven hundred ang S R P ng ating uh, replacement na uh, stator. So yan, i-check na natin guys. Yun, meron continuity ang ating charging at saka lighting, normal yun. Pero kapag nilagay natin test rod, test rod sa ground is wala na siya. Yun, no. So wala na siyang reading connection guys. Yan, yung lighting at saka charging is wala siyang reading sa ground. Ang may connection lang is yung dalawang linya na kulay yellow at saka kulay red white. So silang dalawa ang may connection lang o continuity sa ating stator. So try natin dyan sa kanyang socket. Ilagay natin ang ating test rod boot sa ating wire sa socket. At meron siyang continuity. Itutunog ang ating tester. So yun, no? Diba? Pero kapag nilagay natin yung test rod natin sa ground, wala na siya. Hindi na gumagalaw ang ating tester. So nangahulugan na wala ng ground connection ang ating stator at naka full wave na siya guys. So kapag ganun, pwede na natin ibalik ang ating stator sa kanyang crankcase cover o crank, uh, stator cover. Yan. So, tapos na siya guys. Screenshot nyo lang kung gusto nyo makita kung paano uh, hininang natin ang wire na pinutol natin at saka yung starting winding na pinutol natin. At siyempre, sa ilalim natin ay padaan ang wire para maiwasan masagi sa magneto. So yun, naikabit na natin ang kanyang uh, stator na kinonvert natin ng full wave. So yun ang kanyang uh, original. So nakabit na natin siya guys. So take note, no, ibalik nyo ang stock, stock niya na uh, pulser. Kasi yung stock na pulser, yun ang compatible ng kanyang C D I. So yun, nakabit na natin.
Okay.
At yung wire na tinanggal natin guys, yung yellow at saka pink at saka red, i-connect na natin yan. Since nakita na natin ang issue ng kanyang motor. Para malaman na natin kung mag-i-increase ba ang kanyang charging. So, nagde-drain ng kanyang motor guys at hindi na natin ma-check ang actual na pag-andar ng kanyang motor. So, automatic, ikabit na natin yung pink at saka yung green na wire na yan na nakarekta papunta sa ating regulator. Siyempre, kailangan ihinang natin siya, no? Advantage kasi yung hinang kasi maiwasan natin siya magkaroon ng uh, grounded.
Okay.
So, before that guys, pwede natin i-check ang ating uh, dalawang linya kung may charging ba kahit hindi umandar. Kickstart lang natin. Oh, yun, sa paraan sa pag-kickstart, alam na natin kung malakas ang kanyang charging guys. Yun, oh. Kickstart lang yan at hindi pa umandar ang ating motor. So, nilagyan natin ang ating strut at saka alligator clip both ends. Yun, nag, uh, meron siyang output supply ng hulugan na goods ang ating stator na kinabit. At din, kahit hindi na nakaandar ang ating motor guys, kahit kickstart lang, kapag malakas talaga ang output ng stator, umiilaw talaga ang ating test light bulb. Kaya na hindi yan umilaw, di ba?
Okay.
Kahit i-short natin, walang kailaw-ilaw yan, walang response-response. So ngayon, meron na siya guys, no? So next natin gawin is kailangan natin siya ihinang.
So, yung green is nasa kulay yellow at yun namang isa is sa kulay pink. So, tanong, pwede ba magkabaliktad kung sakali malimutan? Yes, pwede guys. Wala namang polarity kapag naka-full wave na ang ating stator coil. Kahit yung green na wire, kahit pwede natin ikabit sa pink. At yung isa naman is kabit natin sa yellow. Kahit, kahit magkabaliktad, walang problema yan guys. No, ulitin ko lang. So, next naman kapag may kabit na natin yung dalawang wire, ang next naman natin kabit is yung kulay red na wire guys. Tapos may kabit ang tatlong wire is pwede na natin ilagyan ng electrical tape, no? Para maiwasan magkaroon ng spark. Para iwas grounded na rin guys kung sakaling mapaandar natin at masagi ang mga tatlong wire na yan. Baka maputukan pa tayo ng fuse. So to make sure talaga na maiwasan natin makadikit ang tatlong wire na yan, lagyan natin ng electrical tape saka natin paandarin. So itong next naman is yung kulay red. Medyo lubat yung battery niya guys, no? Kaya connect, erekta, connect na natin itong kulay red sa kanyang harness para matry natin ang paandar. Kasi goods naman yung dalawang linya na pink at saka yellow kasi nakita natin kanina na meron na siyang output. Automatic, meron na rin output ang kanyang regulator. Kailangan muna natin paandarin, saka natin ma-probe kung goods pa din rin ang kanyang regulator at hindi naapektuhan guys. Since nasunog na ang kanyang stator, no? Kapag nag-charge ito automatic, uh, walang problema sa kanyang regulator. Yung stator lang ang tatamaan. So yun, nakabit na natin. At syempre, check natin yung mga linya guys. Yung hindi natin natanggal, baka nagkaroon ng uh, open wire. So yun, nakabalot naman sila. Yung green at saka yung kulay black. So on na natin ang kanyang susi guys para magkaalaman na kung tama ang ating suspetsya sa pag-drain ng kanyang battery. Stator lang ang problema. So yun, nakita nyo ba yan guys? Ang ilaw niya is lumalakas kaysa kanina na hindi pa natin siya ating trabaho. Mahalaga na nag-charge na ang kanyang regulator. So, ibig sabihin guys, yung regulator na is hindi apektado since nag-increase ang voltahe at malakas ng ilaw ng kanyang neutral. Nag-work na ang kanyang charging. Yun. So, syempre, kailangan natin uh, tanggalin ang kanyang fuse guys. Kasi yun ang pinaka-issue natin kaya natin, pinaka-una natin ginawa. Tinanggal natin ang, ang kanyang fuse at tumirik ang kanyang motor. So, kailangan gawin natin yung step na yun para ma-prove natin na nagiging okay na ang kanyang charging. Kahit walang uh, battery is umaandar pa rin siya. So, nandiyan ang kanyang fuse. Bunutin natin. Yun, no? Umaandar pa rin ang kanyang motor guys. Goods din ang R P M ng kanyang motor. Kahit naka-disconnect yung fuse niya. At yung charging na, na charging naman niya is goods din, no? You know, normal lang. Hindi lumalakas. Steady lang siya. So, kailangan natin ibalik ulit. Kailangan natin ulitin guys, no? Patayin natin ang kanyang motor. At ibalik natin ang kanyang fuse.
So yun, ibalik na natin ang kanyang fuse guys at yun, umilaw lang kanyang neutral. Paandarin natin ulit. Yun, no? Malakas na ang charging at lumakas din ang kanyang busina guys. Ilang minuto lang yan, no? Pagkatapos natin siya mapaandar, no? Nag-increase ng uh, ilaw ng kanyang neutral. So kapag yung motor naka-experience sa kanyang scenario, step by step po na, kailangan i-check muna natin ang kanyang stator, kanyang regulator, saka tayo magpabili, uh, magpabili ng mga pyesa para isa lang ang gastos sa ating motor. Sana may natutunan kayo sa araw na ito kung paano mag-troubleshoot sa inyong motor, lalo sa mga full wave ng uh, charging system, no? So kapag ganon, mahina ang ilaw ng ating dalawang wire, ibig sabihin stator ang problema. Maraming maraming salamat at siyempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless, at shout out sa pinakasipag na mekaniko. Ayos.